Pang-last na po ito. <laughs> Ay, grabe. Ayan kaibigan, no, hindi talaga madali yung pagiging tindera. Ikaw na lahat. Ikaw yung mamamalengke, mag-grocery. Ikaw pa yung taga-buhat. Buhat pa yun sa Tagalog. <laughs> Ayan kaibigan, tingnan niyo naman.
Oh, pansit kang ka?
Ah, si Ate G B. Ha, napuyat ako. Ayan, gawa tayo ng thumbnail mga kaibigan. Ayan.
Ayan, mga papuyat.
Ayan, yung yung taga tagahawak ng kamera, ayaw niya sa init.
Kunti lang yan. Makapuyat pa ba yan?
<laughs> Shout out sa tagahawak ng kamera, yung magandang kapatid ko si Jamaica. Ayun kaibigan, mga ta pang thumbnail ito, no?
Ano na to? Di ako padool guys, nagablog.
Ayan. Mga kaibigan, nakasmile pa rin si Ate G B. <laughs> Dapat masaya lang tayo kaibigan, kahit pa nahirapan tayo sa buhay, no? Okay lang yan. Ayan mga kaibigan, natawagan ko na po yung ating uh, supplier ng beer, sigarilyo at saka soft drinks. Ito po yung listahan ni Ate G B, no? Ito po yung inorder ko kanina kaibigan nang tumawag ako. Pasensya na po, baka hindi mabasa. <laughs> Ang pangit talaga ng handwriting ni Ate G B. Ayan kaibigan, so ilalabas na po natin yung mga bote. Ayan, dahil uh, minutes from now siguro, ma matagal na yung one hour kaibigan, darating na yung ating suki, no? Supplier ng mga alak, soft drinks at a beer. Kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo ha. Ubos yan lahat, dear friends, no? <laughs> Walang natira, dear friends. Alam nyo naman, weekend po, no? Sabado kahapon, so maraming nag-inuman, kaya ubos lahat. Ayan. Pati soft drinks ko na malalaki, kaibigan, wala ni isang maliliit, konti na lang <laughs> yung R C. O, di ba? Masaya ko, kaibigan, no? Kahit pa maraming nagsabi na tagtumal ngayon, eh, nakakabawi tayo. <laughs> Kasi summer na, kaibigan, tapos na yung tagtumal. Ayan, so nag-order na akin si Ate G B, ha? O, tingnan nyo, no? So, naubos yung mga display ko dito, kaibigan, sa aking bodega. Pero, sa loob ng aking refrigerator, eh, meron pa naman. So, bawal kasi tayong maubusan, kaibigan. Kaya nga nag-order na si Ate G B, no? Meron pa naman, dear friends. Kaya na nga, again, nag-order na si Ate G B kahit hindi pa naubos. Dahil ngayon ay Sunday, sure, kaibigan, no, na marami pa rin mag-iinuman. So, habang tayo ay uh, magpapalabas sa mga bote, shout out sa mga naglalaro dito. Si John Burr. Hello. <laughs> Hey, Ate na. Ayan. Si Kohoy. Dong. <laughs> Maganda yung name niya, kaibigan, kaso ayaw niya sabihin, no? <laughs> Ayan. So, kaibigan, ha, tulungan niyo si Ate G B. Ilalabas po natin yung uh, mga bote, ha? Ayan. So, ilang bang in-order ko, kaibigan, no? So, ang in-order ko, kaibigan, ay apat, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen. I think, kung hindi ako nagkakamali, seventeen cases po lahat yung aking in-order. Kaya naman, na <laughs> kailangan ng simula ni Ate G B, no? Just minutes from now, kaibigan, darating na po yung ating uh, suki, no? Na magde-deliver. So, yung sigarilyo ko, kaibigan, kaunti na rin, pero hindi pa naman ubos, kaya masaya ako. Nagpa-deliver na rin ako ng itlog kasi halos kumpleto kasi yung ating suking supplier at wholesaler, no? Ayan, papakita ko rin yung aking harapan, no? Harapan ng aking tindahan, punong-puno. Thank you so much po, Lord. Thank you so much, God, sa blessings. Ayan. So, yun, kaibigan, ha?
Umpisa na ni Ate G B. <laughs> Ayan, labas na natin yung mga bote mga kaibigan. Ayan. So siguro hindi ko na lang ipapakita sa inyo, no, kung paano ko ilalabas ang mga bote. <laughs> Kasi ang hirap, ako tagahawak ng kamera. Ako yung <laughs> ako pa yung gagawa nito. Ayan, so hindi talaga madali mga kaibigan yung uh, pagiging isang sari-sari store owner, no? Ayan, shout out kay Neighboring. <laughs> Uncle ko po yan, kaibigan, tito ko po, no, bumibili siya. Ayan, so again kaibigan ha, uh, for the meantime, isa-stop na muna ni Ate G B yung ating ginagawa <laughs> para naman matapos ko agad ito. Baka darating na yung ating soaking supplier, no? See you later guys ha, sana wag niyo iwan si Ate J B. Ayan, so tapos na si Ate J B, no, yung iba ko kasing kahon wala dito, dear friends, kasi hiniram. <laughs> Pero okay lang, okay nga, no, kahit nga hiniram, eh, may ano naman yung pondo sa Bisaya, ah, deposit pala. May deposit yun kaibigan. Bawat case may deposit, one hundred thirty pesos po yung deposit ng mga case pag hindi sila nagdala ng bote. Ayan, so tapos na si Ate J B. Dear friends, ang susunod na gagawin natin ay ihanda yung pera. <laughs> Siyempre, pag mag-order tayo kaibigan, ah, uh, nakahanda na yung pera natin. Ha? Oh, nahingal sa Ate J B. <laughs> Teka lang. Ito yung pera ni Ate J B kaibigan. Ready? Ready na! <laughs> Ayan, dapat ready yung pera natin, dear friends, ha? Ayan. Oh, ayan, magpasalamat tayo kay God, dear friends. Thank you so much, God, sa mga blessings. Huwag kalimutan, kaibigan, na araw-araw magpasalamat kay God. And the Holy Spirit, amen. Thank you so much, God. Magpasalamat tayo kay God, kaibigan, no, sa mga blessings. Ayan, so ito yung delivery natin from Puregold. Hindi pa natin tapos na ma... Huh, ma-display. Ayan, kaibigan. So, ang gagawin ni Ate J B, yung egg tree, handa na rin natin kasi nag-order rin tayo ng itlog. Ayan, so, dito na muna, <laughs> dear friends, ang sinahingal si Ate J B. Pero masaya, nakasmile pa rin, no? Masaya, ayan yung bodega natin ng mga alak, soft drinks. Ah, wala na munang laman kasi hinintay natin sila. Mamaya, darating na sila, kaibigan. Ipapakita ko sa inyo mamaya, ha? Ayan, mga kaibigan, dumating na po yung ating order. Ayan, ang mabait nila, no? Ang init-init. <laughs> Na, di na ko na makita, guys.
Guys, di na makita yung mukha ko. Baka, baka pwede naman kayo mag-sponsor ng kamay.
Yan. Hala. <laughs> Ayan, no, sponsor daw mga kaibigan. Shout out dyan, no? Baka gusto niyong tumulong, kaibigan, no? Ayan, ang init daw, sabi nila. So, ilan, sakto ba nila? <laughs> Lima man, lima usa. Sakto ba, abir ang usa? Adara. Dara di ay. Ayan, check natin kaibigan niyo itong resibo, no? Grabe kaibigan, no? <laughs> Ang lakas-lakas niya, no? Ayan, so sakto na yung ating mga beer products. Tama na. Yung Sprite, yung... Dong, anong namon kay Mountain Dew? Wala ko Mountain Dew.
Lemon, Royal, R C. <laughs> Yan, kasi mo reklamo to ang kasunod. Yan, so exchange natin kaibigan kasi wala po tayong uh, Mountain Dew.
Wala. Hindi kasama yung Mountain Dew.
Yan, di, lemon yung sa akin. Yan, salamat dong. Ayan. Kaibigan, they are very strong, their friends, no? Lakas-lakas nila. Ayan, so babayaran na muna natin. Ayan mga kaibigan, no? So babayaran na muna natin kaibigan, hindi siya lumagpas ng eight thousand. Ayan, ang init-init. Sabi nila, kahit daw sombrero lang. <laughs> Wala ba tayong sponsor dyan? Ayan, kuha sa ko bayad dong, ha? Kuha muna tayo ng bayad mga kaibigan. Ang bait talaga nila, their friends. Paratis lang nakasmile. Kahit mainit no, nakasmile pa rin sila. Yun yung tama. Kahit ang init ng panahon, kahit mahirapan pa tayo sa trabaho, smile pa rin. Ayan mga kaibigan, buti na lang talaga nagpa-deliver tayo ng mga alak today. Mayroong bibili ng isang case ng Red Horse. Sudla na dong, be. <laughs> Kuha sa ko dong ha. Be Red Horse. Red Horse. Red Horse ay. Ay, rot ni kadit sa. Ah, akala ko one case lima lang pala, dear friends. Ayan, teka lang. Kukuha tayo. Ha? Oh. Yan. So, pag may kunin tayo sa ref, um, dapat mag-refill rin tayo, di ba? Yan, kaibigan, bibili yung ating suki. Thank you so much, God, for another blessing. So, kukunin natin kanyang bayad, kaibigan, no? one hundred fifteen po yung ating a beer. Red Horse ang bibili niya, so one hundred fifteen. Hindi pala isang case, kaibigan, lima lang. So, ang mababayaran ng ating customer ay five hundred seventy-five. five hundred seventy-five ni.
one hundred.
one hundred, two hundred, three hundred, six hundred.
six hundred.
May sukli siya, kaibigan, na twenty-five pesos. Ayan, susuklian naman na natin. Salamat, dong. <laughs> Nag-inuman pala yung kanyang lolo at ang mga tiyuhin, mga kaibigan. Susuklian naman na natin.